So, good morning mga dudes! Welcome back to my YouTube channel. <laughs> So, happy Monday sa inyo mga dudes! Dala nang hindi tayo pumasok ng Sabado. Dapat ang area natin, Pasig, Taguig, Pateros. So, ngayon pa lang tayo pumasok, araw ng Lunes. Ngayon natin ibabiyahe yung binanggit ko. <laughs> So, tatlo lang naman yan mga dudes. Ang apat pala. Pero para tayong Arnaiz Makati, yan ang pang-apat. So, nandito tayo ngayon sa Pasig Kapitolyo. Unang bagsak. Nakalimutan ko yung aking sunglass. Pati sa barracks. Actually, marami tayong sunglass sa barracks. Direct yung araw, nakakasilaw mga dudes. Magugulat to sila ano, yung mga Power Puff Girl. <laughs> Ano pala sila? Power Cup Girl. Dahil ang pangalan ng store nila, Power Cup. Sila Lynn. Sana may maparadaan tayo nito mga dudes. Lagi pa naman puno yan. Tignan natin. Ayun, meron. Wala nakapark sa unahan. Pasok tayo. Ayan o, Power Cup. Kaya mga Power Cup Girl. Yun, gugulat yan sila. Oh, anong araw na ngayon? <laughs> Okay. Morning.
Uy, Lunes ka na.
Uy, anong araw? Oo, oh, sabi na eh. Magugulat talaga sila eh, no? Nasasanay sila sa Sabado.
Kaya nga.
Hindi ka kasi nakarating ng Sabado.
Kala ko yung ano, yung
Kaya ngayon ka dumating.
Wala eh. Kasi meron tayong pinuntahan. Boss Gary.
65.
Oh, wala yata si Risa. <coughs> So, okay na. Hindi na tayo masyado na ipagtsikahan.
Napakainit. Tirik na tirik yung araw, mga dudes. Yeah. Grabe ang init. Ah, init. So next natin, Pateros. Shaw Boulevard. Pagawi tayo ng C5. So kakanan tayo rito. Pagawin ng C5. Kalayaan.
Parang feel ko tuloy, parang Sabado mga dudes eh. Nasasanay tayo rito pag nandito tayo, araw ng Sabado. Daming magugulat dito. Yeah. Pasok boy. Together and again. JP Rizal Extension. O mas kilalang Orenbo. East Rembo. Hindi Orembo. East Rembo. Nabanggit ko na sa inyo yan, dating ano to mga dudes, Makati. Ito yung pinagtatalunan ng Makati and Taguig. So nagwagi ang Taguig. Apitong Street. Plano. Airplane. Malapit lang kasi dito ang airport. Doon, banda, ang airport. Pag lumaya, paglabas natin ng C5, papunta ng ano, Bonifacio. Fort Bonifacio. Anahaw Street. Sampaguita Street. Ganda ng mga street ah. So dito tayo sa may Kamagong Street.
Diyan tayo. Magugulat na naman to sila, madam. Isaiah Angka. Ay, ahente. Hello, ma'am. Morning, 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 morning. Morning, good. Not bad. Komisyon. Akin na to eh. Hindi ko na ilalabas. Dalawang klase, ma'am. Hindi ko na nilabas para hindi makalat. Ano to, ma'am? Ha?
So, ang next natin, Upper Bicutan. Upper Bicutan, Taguig. Ay, ma'am? Ayaw mo ng isa? Bakit ganun?
Maliit lang kasi.
Okay. Ma'am, pero pwede makihiram ng ballpen. Photograph lang. Ano ba ngayon?
Ay, naku.
Okay.
4.
Ha?
4 pala.
4, 4, 5. Okay. Thank you, ma'am. Salamat. Sarap tulog ah. Puwerta mo. <laughs> Puyat ah. Antok ah, antok. Okay. Next natin. Balik tayo dito. Upper Bicutan. So palabas na ulit tayo. Going to San Joaquin, Pasig. Ay. Tuloy tayo rito. Ayan, lalabas na tayo rito sa C5. Buka na tayo.
So, andito na tayo sa Upper Bicutan. So, ang oras natin mga dudes, 11:11. <laughs> Ito yung dating FTI. Maraming warehouse. Ang gandang pahingahan, oh. Dalawang puno. Welcome, Upper Bicutan. So, dito na tayo. Dito na tayo. Mukhang puno ah. Ayun. Ah. Tayo. <coughs> Wah! Sounds ah. So hindi ko na binidyo yung kanina mga dudes, dala ng nagpapatugtog si Alvin nasa speaker, Bluetooth. Hindi tayo makaano habang nagbababa ng stock. So nandito tayo ngayon sa Makati, Arnaiz. Ito yung pinaka-last. Matulog tayo sa sobrang ano. Kulang sa tulog. Puyat pa more.
Silaw ang araw. Mang Dads! Good afternoon. Ah, napakainit.
Ano po yung kuya?
Ang init sa Pinas.
Ah, deliver.
Yes! Big yes!
Kala ko sino nabili. Kaya lang ah.
Sige lang.
Kala ko customer.
Ah,
Kaya buksan ko na.
Sarap ng hangin dito. Lata tayo, napakainit. Ang init sa Taguig. Ang cute, oh.
Ah, si ano, Totoy. Ay, marami kang paparuan.
Hindi natin screencast to. Kala ko nga eh, babiyahin nila ng Sabado dito eh. Wala ako ng Sabado. Kaya ngayon. <laughs>
May pangako sana ako, di ba, next time na lang.
Kaya Mandat, thank you.
Salamat.
Ay. Wala nang check-check. Pirma na lang. <laughs> Oh. Ay, init. Oh. So natapos din tayo mga dudes. So hanggang dito na lang ang ating vlog mga dudes. Maraming salamat ulit sa walang sawang panonood. God bless po at mabuhay tayong lahat. Bago kami natapos, ang oras pala natin ngayon, 1:35. <laughs> So maaga. Apat lang naman na tindahan yun, kaya, pero magkakalayo. So muli, maraming salamat po. Bye-bye!